Alam ba to ni Mayor Honey Lacuna ng Manila City Hall? Alam niyo po ba ang nangyayaring transaksyon dyan sa mismong loob ng Divisoria?
Tingnan mo yung ilalim ng ano, ng mga ano doon, mga luna-luna.
Wala na, partner. Wala na ako madaanan, partner. Isipin mo. Kung naalala mo, nakaraan, nakasunog. Hirap na hirap pumasok ang mga truck ng bumbero dyan dahil sa sikip. At naglampasan na yung mga tindahan dyan ng mga gulay.
Tama kaya.
Dahil na rin hinayaan ni Kapitan, sinamantala niya. Dahil ano, may arawan daw, di umano.
May lingguhan.
Ah, may lingguhan pa.
May buwanan.
Anak ng pitong kambing na yan.
Alam mo, kahit bulag ka nga eh, mararamdaman mo kasi masasagi mo sa sikip eh.
Grabe naman yan. Kaya pala atat na atat si dating Mayor ha, Isko Moreno na bumalik.
Oh, dahil ayaw na ayaw.
Dahil kay Pati tsaka kay Eddie, tama ba yan?
Ayaw nga daw ni Mayor, sabi niya, ng ganyan.
Ayaw.
Oo.
Eh, ba't nag-i-exist?
Kaya nga, Nakapagtataka.
Di ba, partner? Anyway, mga kareforma, ipagpapatuloy po namin ang mainit naming pagtutok sa issue ng corruption daw, di umano dyan sa may Barangay 2, sa District 1, sa may Tondo. Stay put lang po kayo next week, baka makita ito muli tayo para sa mainit pang usapan.
Tututukan natin yan.
Kasamang Sparrow, medyo na-short ang ating oras, Luzon, Visayas at Mindanao. Mula po rito sa MARGOTV Philippines sa programang Reporma.